Ang sitwasyon na kinasasangkutan ng mga drone sa New Jersey ay naging mas nakakaintriga kamakailan. Ang balita ay umalingawngaw sa mga ulat ng mga misteryosong drone na nakita sa rehiyon. Ngunit maraming tao ang nagkomento na ito ay hindi lamang tungkol sa mga drone. Paano kung sinusubaybayan ng mga drone na ito ang isang bagay na hindi kakilala? Isang bagay na parang misteryosong mga nilalang na malaplasma na kilala bilang mga plasmoid. Ang isang lungsod sa New Jersey ay lumikha pa ng isang task force na tinatawag na Skywatch sa gitna ng lahat ng drone hype. Pero bakit? Ang ilan ay naniniwala na ang mga kumikinang na orbs na ito ay maaaring may hawak ng mga susi sa ilan sa mga pinakadakilang misteryo ng universo. Ang mga ito ba ay natural na fenomena lamang o maaari silang kumatawan sa isang bagay na mas malaki, isang bagay na buhay? Manatili habang sumisid kami ng malalim sa isang kwentong puno ng agham, haka-haka at mga nakamamanghang posibilidad. Una, pag-usapan natin ang tungkol sa plasmoids. Inilalarawan ng mga siyentipiko ang mga ito bilang kumikinang na mga bola ng enerhiya na kadalasang nakikita sa panahon ng mga bagyo o kahit sa kalawakan. Ngunit narito ang kawili-wiling detalye: maaari silang magpulso, magbago ng hugis at mahati pa sa mas maliliit na plasmoid. Ang mga pag-uugali na ito ay natatangi kung kaya't inihambing ito ng ilang mga siyentipiko sa mga biological system. Tama iyan. Ang mga plasmoid ay maaaring hindi lamang plasma, maaari silang maging isang bagay na higit pa. Ngayon, ang sitwasyon ay nagiging mas nakakaintriga. Ang mga ulat mula sa parehong militar at sibilyan na mga piloto ay naglalarawan ng mga engkwentro sa mga makinang na bagay na nagsasagawa ng mga imposibleng maniobra tulad ng mga biglaang pagbilis, matalim na pagliko at pag-hover malapit sa sasakyang panghimpapawid. Pagbalik sa New Jersey, inilalarawan ng mga nakasaksi ang magkakaugnay na paggalaw ng drone, kadalasan sa panahon o pagkatapos ng mga bagyo. Ang mga bagyo sa katunayan ay kilala na lumikha ng perpektong kondisyon para sa pagbuo ng mga plasmoid. Ito ay humantong sa haka-haka na ang mga drone na ito ay hindi random.
Baka nasa misyon sila. Magiging bahagi ba sila ng isang siyentipiko o militar na operasyon upang pag-aralan ang mga plasmoid? Nilagyan ng mga advanced na sensor, ang mga drone na ito ay maaaring kumukuha ng data na may mataas na resolusyon na nagpapakita ng mga gawi na maaaring magbago sa ating pang-unawa sa universo. At narito ang malaking tanong, maaaring buhay ang mga plasmoid? Ang kanilang mga komplikadong pag-uugali tulad ng paghahati, pagpintig at kahit na pakikipag-ugnayan sa kapaligiran ay nagpapakita ng mga katangian ng mga buhay na organismo. Iminumungkahi pa nga ng ilang ulat na ang mga plasmoid ay nakikipag-ugnayan sa mga kakaibang paraan sa spacecraft na parang may kamalayan sila. Kung ito ay totoo, binabago nito ang lahat. Hinahamon nito ang ating pag-unawa sa buhay at katalinuhan. Lumilitaw ang mga plasmoid sa mga lugar tulad ng New Jersey, California at alam kung saan pa. Noong una, inakala ng mga tao na sila ay mga drone lamang, ngunit pagkatapos ay ang internet ay sumabog sa mga teorya. At narito kung saan ito nagiging mas kawili-wili. Kung nabasa mo na si Ezekiel, alam mo na inilalarawan niya ang ilan, masasabi natin mga natatanging celestial na nilalang. Sa Ezekiel 10, mayroong pagtukoy sa mga gulong sa loob ng mga gulong, nagliliwanag at nagniningning na parang mga diamante sa araw, mga kerubin na puno ng mga mata na gumagalaw sa bawat direksyon. Ito ay isang tunay na supernatural na imahe. Nakakataba ang footage na kuha gamit ang 600mm cinema camera. Ang mga orb na ito, ang mga plasmoid na ito ay kumikinang at kumikinang at gumagalaw sa mga paraang tila hindi sa mundo. Ito kaya ang mga paglalarawan ni Ezekiel na kumikinang na parang mga diamante sa araw? Nakapagtataka kung gaano katumpak ang paghahambing na ito kapag nakita mo ang mga larawang ito. Hindi ba biblical iyon para sa iyo? Ano sa tingin mo? Ngunit kung talagang may mga nilalang sa daigdig, ano ang sinasabi ng Bibliya tungkol sa kanila? Ang Ophanim ay malalim na konektado sa mga paggalaw at kalooban ng Diyos. Nang gumalaw ang mga nilalang na may buhay, gumagalaw din ang mga gulong sa tabi nila. At nang ang mga nilalang na may buhay ay itinaas mula sa lupa, Ang mga gulong ay nakataas din. Ezekiel 1:19. Mababasa natin ang tungkol sa mga anghel na ito sa aklat ni Ezekiel na isinulat noong napakahirap na panahon para sa mga Israelita, ang pagkatapon sa Babylonia noong ika-6 na siglo BC. Ito ay isang panahon kung saan sila ay kinuha mula sa kanilang sariling bayan na labag sa kanilang kalooban. Sa mahirap na panahong ito, nang ang kanilang relihiyon at lipunan ay binaligtad, ibinahagi ni Ezekiel ang kaniyang mga hula at mga pangitain, pati na ang tungkol sa mga Ophanim. Ang paglalarawan ng mga Ophanim ay naaayon sa mas malawak na tema ni Ezekiel, ang pagkilos ng Diyos noong panahong ang templo sa Jerusalem na nakikita bilang makalupang tahanan ng Diyos ay nawasak. Ang pangitain ng Ophanim ay nagmungkahi na ang presensya ng Diyos ay hindi limitado sa isang lugar. Sino ang mga Ophanim? Mga anghel. Ang mga anghel ay palaging isang bagay ng pagkahumaling at pag-usisa sa mga salaysay sa relihiyon at kultura. Kabilang sa mga celestial na nilalang na ito, ang mga Ophanim ay sumasakop sa isang espesyal na lugar. Sa pamamagitan ng mga celestial na nilalang, tinutukoy natin ang mga espiritual na nilalang na umiiral sa langit bilang bahagi ng banal na kaayusan ng Diyos. Sila ay madalas na nakikita bilang mga mensahero o mga lingkod ng Diyos. Bawat isa ay may kani-kanilang mga natatanging tungkulin at katangian. Nagmula ang terminong Ophanins. Ang ase ay nagmula sa Hebreo at nangangahulugang mga gulong na naglalarawan sa natatanging representasyon nito sa banal na kasulatan. Ang mga Ophanim ay natatangi kumpara sa ibang mga uri ng mga anghel. Ipinakita sila bilang mga kahangahangang espiritual na nilalang at mahiwagang simbolo. Tungkol sa mga gulong ay sinabi, "Isinisigaw sa kanila sa aking pakinig, o gulong." Ezekiel 10:13. Ito ay nagpapahiwatig na sila ay may kamalayan at tumutugon, gumaganap ng isang aktibong papel sa pangitain at sa pamamagitan ng extension, ang banal na kaayusan. Ang mga Ophanim ay malapit na nauugnay sa trono ng Diyos, na nagpapakita na sila ay nasa isang mahalagang lugar sa gitna ng mga celestial na nilalang. Ang mga teologo ay madalas na nakikita ang mga Ophanim bilang kumakatawan sa omnipresence ng Diyos at ang mga mahiwagang paraan kung saan ang kanyang mga utos ay isinasagawa. Ang mga ito ay itinuturing na pangunahing sa pag-unawa sa banal na kaharian at kung paano ito gumagana. Ang terminong Ophanim ay nagmula sa salitang Hebreo na Ophan na isinalin sa Portuges ay nangangahulugang gulong.
Ang pangalang ito ay parehong literal at simboliko na naghahayag ng marami tungkol sa kalikasan at paggana nito. Ang gulong ay isang simbolo. Inilalarawan ang mga ito bilang mga gulong sa loob ng mga gulong, puno ng mga mata sa paligid. Ito lamang ang nagpapabukod sa kanila sa mas pamilyar na mga paglalarawan ng mga anghel na may mga anyong tao at mga pakpak. Ang mga mata ay sumasagisag sa kaalaman at kamalayan na nagmumungkahi na ang mga anghel na ito ay omniscient, isang katangian na nakaayon sa banal na katangian ng omnipresence. Ang kasulatang ito ay bahagi ng isang mas malaking pangitain na naranasan ni Propeta Ezekiel. Sa puntong ito ay inilarawan niya ang isang pangitain na kinasasangkutan ng apat na buhay na nilalang at isang hanay ng mga gulong na nauugnay sa kanila. Habang tinitingnan ko ang buhay na mga nilalang, nakita ko ang isang gulong sa lupa sa tabi ng bawat isa sa kanila na may apat na mukha nito. Ang anyo ng mga gulong at ang kanilang pagkakagawa ay parang kinang ng beryl, at silang apat ay may parehong hugis. Ang anyo at pagkakagawa nito ay parang isang gulong sa loob ng isang gulong. Ezekiel 1:15-16. Ang mga gulong ay inilarawan bilang nagniningning na parang beryl, isang mahalagang bato na nagpapahiwatig ng kanilang banal at kahanga-hangang kalikasan. Inihahambing ang mga ito sa beryl na nagpapakita na sila ay mahalaga at dalisay, pati na rin ang mahahalagang bagay sa langit. Ang bawat gulong ay lumilitaw na binubuo ng isang gulong sa loob ng isa pa, na nagpapakita ng isang komplikado at mahiwagang disenyo. Ang mga gulong na ito ay hindi karaniwan, ngunit ang mga ito ay espesyal at kahanga-hanga. Ang di pangkaraniwang disenyong ito ay nagpapahiwatig ng isang bagay na napakadetalye at misteryoso tungkol sa Diyos. Ito ay maaaring kumakatawan sa kung paano ang mga plano ng Diyos ay may maraming iba't ibang aspeto at kung paano ang espiritual at pisikal na mundo ay konektado. Higit pa rito, ang kakayahan ng mga gulong na gumalaw sa anumang direksyon nang hindi lumiliko, gaya ng inilarawan sa mga talata, ay maaaring sumagisag sa kakayahan ng Diyos na maging saan man at alam ang lahat. Ang anyo ng mga buhay na nilalang na binanggit kasama ng mga gulong ay makikita sa ibang bahagi ng Bibliya.
Halimbawa, ang mga katulad na nilalang ay inilarawan sa Apokalipsis 4:6-8 na nagmumungkahi ng isang karaniwang tema ng banal na presensya at kamahalan. Sa gitna, sa palibot ng trono, ay may apat na nilalang na buhay na natatakpan ng mga mata sa harap at likod. Ang unang nilalang na buhay ay parang leon, ang pangalawa ay parang baka, ang ikatlo ay may mukha na parang tao, ang ikaapat ay parang lumilipad na agila. Bawat isa sa kanila ay may anim na pakpak at puno ng mga mata sa paligid at loob. Araw at gabi ay walang tigil silang nagpahayag, "Banal, banal, banal ang Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, na noon at ngayon at darating." Suriin natin ang kahulugan ng mga talatang ito at ang kaugnayan nito sa mga hayop na inilarawan sa Ezekiel. Inilalarawan ni Juan ang isang trono sa langit na kumakatawan sa makapangyarihan at pinakamataas na pamahalaan ng Diyos. Ang dagat ng salamin ay sumisimbolo sa isang hadlang sa pagitan ng Diyos at ng sangnilikha na nagbibigay diin sa kanyang kabanalan at kamahalan. Ang apat na buhay na nilalang na napagmasdan ni Juan ay puno ng mga mata at may iba't ibang hugis. Isang leon, isang baka, isang tao at isang agila. Ang mga mata ay kumakatawan sa kamalayan at pagkaalerto, habang ang mga natatanging hugis ay maaaring sumagisag sa kabuuan at pagkakaiba-iba ng mga nilikha ng Diyos. Ang mga nilalang na ito ay patuloy na nagpupuri sa Diyos na binibigyang diin ang kanyang walang hanggang kabanalan at kapangyarihan. Ang eksena ay sumasalamin sa kahanga-hangang kabanalan at kamahalan ng presensya ng Diyos. Ang magkakaibang anyo ng mga nilalang ay maaaring kumatawan sa iba't ibang aspeto ng banal na paglikha: lakas, leon, trabaho, ox, katalinuhan, tao, at bilis, agila. Ang mga makalangit na nilalang na ito ay naglilingkod at nagpupuri sa Diyos ng walang tigil, na nagpapakita kung paano palaging gumagana ang mga nilalang sa langit upang matupad ang mga banal na layunin. Ang parehong mga pananaw ay nagbibigay diin sa kalikasan ng Diyos at sa kanyang banal na kaayusan. Ang masalimuot na disenyo ng mga opanim at ang iba't ibang anyo ng mga nilalang sa Apokalipsis ay sumasagisag sa iba't ibang aspeto ng karakter ng Diyos at ang mga misteryo ng kanyang banal na plano. Sa pangkalahatan, ang mga pangitain sa Ezekiel at Apokalipsis ay bahagi ng mas malaking tema sa Bibliya. Ang mga aklat na ito ay gumagamit ng mga simbolo upang ipahayag ang malalim na espiritual na mga katotohanan at ihayag kung ano ang nangyayari sa langit. Ipinakikita nila sa atin ang isang sulyap sa espiritual na mundo at ang kaugnayan ng Diyos sa lahat ng kanyang nilikha. Ang Ezekiel 1:15-21 at Apokalipsis 6:68 ay umaakay sa atin na pag-isipan kung gaano kamahalan at misteryoso ang Diyos. Sinasabi nila sa atin na ang Diyos ay wala pre-present, namumuno sa lahat ng nilikha at ang mga makalangit na nilalang ay patuloy na sumasamba sa Kanya. Ang mga talatang ito mula sa Bibliya ay nag-aanyaya sa atin na sambahin ang Diyos at maunawaan na ang kanyang mga plano ay dakila at masalimuot. Saan ako makakatakas mula sa iyong espiritu? Saan ako tatakas mula sa iyong harapan? Kung ako'y umakyat sa langit, ikaw ay naroroon. Kung aking aayusin ang aking higaan sa libingan, ikaw ay naroroon. At tumahan sa kailaliman ng lupa, sa dulong-dulo ng dagat, kahit doon ay papatnubayan ako ng iyong kanang kamay at hahawakan ako ng mahigpit. Mga Awit 139:7-13. Ang pangunahing tema dito ay ang omnipresence ng Diyos, ang ideya na siya ay naroroon sa lahat ng dako at sa lahat ng oras. Walang lugar sa sansinukob, maging sa kaitaasan ng langit o sa kailaliman ng libingan, kung saan ang sinuman ay makakatakas sa presensya ng Diyos. Koneksyon sa Ofanim, ang paggalaw ng mga Ofanim ay sumisimbolo sa kakayahan ng Diyos na naroroon sa lahat ng dako at makita ang lahat ng bagay. Ang mga mata sa mga gulong at ang kanilang kakayahang gumalaw sa anumang direksyon ng walang kahirapan ay sumasalamin sa omniscience ng Diyos, lahat ng kaalaman at omnipresence. Sa Daniel 7:9-10, mayroon tayong isa pang makabuluhang halimbawa. Ako ay patuloy na tumitingin hanggang sa ang mga trono ay mailagay at ang matanda sa mga araw ay umupo sa kaniyang upuan. Ang kaniyang damit ay maputi gaya ng niyebe, at ang buhok ng kaniyang ulo ay parang dalisay na lana. Ang kaniyang trono ay ningas ng apoy, at ang mga gulong nito ay nagliliyab na apoy. Ang bahaging ito mula sa aklat ng Daniel, isa pang makahulang aklat sa Bibliya, ay katulad ng mga pangitain ni Ezekiel. Nagbibigay ito sa atin ng isang sulyap sa makalangit na mundo na itinatampok ang kadakilaan at kapangyarihan ng trono ng Diyos. Ang ilog ng apoy ay maaaring sumasagisag sa pagdadalisay at kapangyarihan ng paghatol ng Diyos. Ang napakalaking bilang ng mga tagapaglingkod ay sumasalamin sa kadakilaan ng maharlikang korte ng Diyos at ng kaniyang napakalaking autoridad.
Koneksyon sa Ophanim Wheels. Ang pinakadirektang koneksyon sa pagitan ng Daniel 7:9-10 at ang pangitain ng mga Ophanim sa Ezekiel 1:50-21 ay ang pagbanggit sa mga gulong. Sa Ezekiel, ang mga gulong ay inilarawan bilang masalimuot, kumikilos kasabay ng mga nilalang na buhay. Sa Daniel, ang mga gulong ay bahagi ng nagniningas na trono ng Diyos na nagbibigay diin sa dinamiko at makapangyarihang katangian ng banal na presensya. Sa mga pangitain nina Ezekiel at Daniel, ang mga gulong ay sumasagisag sa aktibong presensya ng Diyos sa mundo. Ipinakikita nila na ang Diyos ay kumikilos at naroroon sa ating realidad, bagamat siya ay nananatiling isang makalangit na nilalang. Ang mga gulong ng mga hayop ay gumagalaw sa anumang direksyon nang hindi kinakailangang lumiko ng pisikal na maaaring sumasagisag sa omnipresence at omniscience ng Diyos na nakikita at gumagalaw sa lahat ng direksyon ng sabay-sabay. Kapag sumulong sila, maaari silang pumunta sa alinman sa apat na direksyon nang hindi lumiliko habang sila ay gumagalaw. Ezekiel 1:17. Saan man pumaroon ang Espiritu, sila'y nagsisiparoon, at ang mga gulong ay tumataas sa tabi nila, sapagkat ang espiritu ng mga nilalang na may buhay ay nasa mga gulong. Gayunpaman, at kapag sila ay itinaas mula sa lupa, ang mga gulong ay nakataas din, sapagkat ang espiritu ng mga nilalang na may buhay ay nasa kanila. Ezekiel 1:20-21. Ang paggalaw ng mga gulong ay hindi basta-basta, ngunit itinuro ng Espiritu na nagpapahiwatig ng banal na patnubay at layunin. Ang terminong espiritu sa kontekstong ito ay mahalaga dahil ito ay tumutukoy sa banal na presensya o ang banal na espiritu. Ipinahihiwatig nito na ang mga pagkilos ng mga celestial na nilalang na ito ay ginagabayan ng kalooban ng Diyos. Ang pagkakaisa sa pagitan ng mga Ophanim at ng espiritu ng mga buhay na nilalang ay nagpapakita ng malalim na kaugnayan sa Diyos. Ito ay hindi lamang isang pisikal na kalapitan, ngunit isang matalik na pagsasama na nagpapahiwatig na ang mga paggalaw at pagkilos ng mga makalangit na nilalang na ito ay direktang pagpapahayag ng banal na kalooban, banal na patnubay. Ang konsepto ng banal na patnubay ay karaniwan sa ibang bahagi ng Bibliya. Halimbawa, ang Awit 23:3 ay nagsasaad, "Siya ay umaakay sa akin sa mga landas ng katuwiran, alang-alang sa kaniyang pangalan." Ito ay umaayon sa katotohanan na si Ezekiel ay ginabayan ng Espiritu sa kanyang pangitain.
Kung paanong ang mga hayop ay kumikilos kasama ng espiritu, tayo rin ay ginagabayan ng di nakikitang mga puwersa na nagmumungkahi ng isang banal na presensya sa ating buhay. Ang mga anghel at ang ofanim. Ang mga hayop na binanggit sa Bibliya ay kadalasang inuuri bilang mga anghel, ngunit ang kanilang mga natatanging katangian ay nagbubukod sa kanila sa tipikal na paglalarawan ng mga anghel. Ang mga celestial na nilalang na ito na nilikha ng Diyos ay madalas na ipinakita bilang mga mensahero o katulong na tumutupad sa mga banal na layunin at naghahatid ng mga mensahe sa mga tao. Hindi ba't silang lahat ay mga espiritung naglilingkod na isinugo upang maglingkod para sa kanila na magiging mga tagapagmana ng kaligtasan? Hebreo 1:14. Ang pananalitang mga espiritung naglilingkod ay nagpapahiwatig na ang mga anghel ay mga espiritual na nilalang na ang pangunahing layunin ay maglingkod. Hindi sila basta-basta tagamasid, ngunit aktibong kalahok sa banal na plano. Binibigyang diin ng talatang ito na ang mga anghel ay isinugo upang paglingkuran ang mga magmamana ng kaligtasan, na nagpapahiwatig na ang isa sa kanilang mga tungkulin ay tumulong, gumabay, magprotekta at magbigay ng mga pangangailangan ng matatapat. Hindi tulad ng karaniwang imahe ng mga anghel, ang Ofanim ay inilalarawan bilang mga nagsasalubong na gulong na natatakpan ng mga mata. Ang kakaibang anyo na ito ay hindi tumutugma sa may pakpak na anyo ng tao na karaniwan nating iniuugnay sa mga anghel. Ang papel ng mga Ofanim ay tila malapit na nauugnay sa trono ng Diyos, na nagpapahiwatig ng isang tungkulin sa presensya ng Diyos at sa pagpapatupad ng kanyang mga plano sa isang universal na sukat. Ito ay naiiba sa karaniwang tungkulin ng mga anghel na gumaganap bilang mga mensahero o gabay para sa mga tao. Madalas na pinagtatalunan ng mga teologo ang eksaktong katangian ng mga Ofanim. Itinuturing sila ng ilan na isang natatanging klase ng mga anghel dahil sa kanilang direktang paglilingkod sa Diyos, habang ang iba ay nakikita silang isang natatanging uri ng makalangit na nilalang na hiwalay sa karaniwang mga anghel. Ang celestial hierarchy. Sa mas malawak na konteksto, ang mga anghel ay nakikita bilang mga mensahero at mga lingkod ng Diyos na kumikilos bilang mga tagapamagitan sa pagitan ng banal at ng tao. Tinutupad nila ang kalooban ng Diyos sa pamamagitan ng pagbibigay ng patnubay at proteksyon. Bagamat ang lahat ng mga anghel ay nagbabahagi ng pangkalahatang layuning ito, ang bawat klase ay may mga partikular na tungkulin at katangian na nag-aambag sa celestial hierarchy at sa mga gawain ng universo. Sa mundo ng mga anghel, sila ay nakaayos sa iba't ibang antas o kategorya. Bawat isa ay may mga espesyal na katangian at tungkulin. Ang mga Ophanim ay kabilang sa isa sa mga kategoryang ito at kadalasang kinikilala bilang bahagi ng ikatlong antas ng langit, na kilala bilang mga trono. Ang pangunahing tungkulin nito ay dalhin ang trono ng Diyos at ipakita ang kanyang katarungan at kapangyarihan. Ginagawa nitong kakaiba ang Ophanim sa iba pang mga anghel.